Mayroon bang koneksyon sa Biblia ang kasalukuyang digmaan sa Israel? Ano pa ang nakakakilabot na mga propesiya ang mangyayari sa mga huling panahon? Dapat ba tayong matakot? Paano natin makakamtam ang kaligtasan? Sinasabing nakapropesiya na ang nangyayaring kaguluhang ito sa Biblia. Sa Lucas chapter nineteen verse forty-one to forty-three, nang malapit na si Jesus sa Jerusalem at nakita niya ang lungsod, umiyak siya para sa mga taga roon. Sinabi niya, "Sana nalaman ninyo sa araw na ito kung ano ang makapagbibigay sa inyo ng kapayapaan, ngunit natakpan ang inyong pangunawa. Darating ang araw na papaligiran kayo ng kuta ng inyong mga kaaway, palilibutan nila kayo at kabi-kabilang lulusubin." Marami ang naniniwala na ang kamakailang salungatan sa pagitan ng Hamas at Israel ay may koneksyon sa mga propesiya sa mga huling panahon na kasalukuyang nangyayari at ito ay nagsisilbing babala. May mga tao din naman na hindi naniniwala sa ideyang ito at sinasabing walang anumang koneksyon sa mga pangyayari. Napakahalaga ng Israel para sa mga propesiya sa katapusan ng panahon. Sa buong Biblia, maraming mga propesiya at mga hula sa kasaysayan ng Israel ang nagaganap na at patuloy na nagaganap pa. Ang mga propesiya na ito ay hindi lamang nagbibigay ng patnubay at pag-asa, ngunit tumatayo bilang isang testamento sa kapangyarihan ng Diyos at sa katotohanan ng kasulatan, lalo na sa mga huling araw. Ang pagnanais nating makita ang pagbabalik ng Panginoon ay higit pang mahalaga. Ang mga propesiya ng pagbabalik ng Panginoong Hesus ay halos na isakatuparan na sa ngayon at nakita at narinig na nating lahat ang madalas na pagdating ng lahat ng uri ng sakuna sa lahat ng bansa sa mundo. Mayroong mga sakuna sa lahat ng dako, gaya ng mga pagbaha, tagtuyot, lindol, epidemya at digmaan. Nasa matinding kaguluhan rin ang mundo at madalas na mayroong mga gera at pag-atake ng terorismo. Gayunpaman, asahan na natin ang mga digmaang ito ay mangyayari ayon sa Biblia. Sa Mateo chapter twenty-four verse six to eight, at makakarinig kayo ng mga digmaan at mga alingawngaw ng mga digmaan. Ingatan ninyo na huwag kayong magulumihanan, sapagkat ang lahat ng mga bagay na ito ay kinakailangang mangyari, ngunit hindi pa ang wakas. Sapagkat magsisitindig ang bansa laban sa mga bansa, at ang kaharian laban sa kaharian, at magkakagutom at lilindol sa iba pang mga dako. Datapwat ang lahat ng mga bagay na ito ay siyang pasimula ng kahirapan. Noong seventy A D, sinakop ng Roma ang Jerusalem, winasak ang templo at pinatalsik ang mga Hudyo na nagresulta sa agarang pagpatay sa sampung libong katao. Ang mga Hudyo ay pinalayas at ipinagbawal sa lupain sa loob ng dalawang libong taon. Ngunit mahimalang bumalik ang kalahati ng populasyon ng mga Hudyo at muling nagsama-sama sa Israel noong nineteen forty-eight.
Sa Josue chapter twenty-one verse forty-three to forty-five, ibinigay nga ni Yahweh sa bayang Israel ang lahat ng lupaing ipinangako niya sa kanilang mga ninuno. Kaya't nang masakop na nila ang buong lupain, doon na sila nanirahan. Binigyan sila ni Yahweh ng kapayapaan sa buong lupain ayon sa ipinangako niya sa kanilang mga ninuno. Hindi sila natalo kailanman ng kanilang mga kaaway, sapagkat pinagtatagumpay sila ni Yahweh laban sa lahat ng kaaway. Tinupad ni Yahweh ang lahat ng ipinangako niya sa sambayanang Israel. Ito ay nakikita bilang isang katuparan ng hula sa lumang tipan. Mayroon pang isang propesiya sa Biblia para sa hinaharap na magaganap umano sa mga huling panahon. Sinasabing sasalakayin ang Israel ng isang koalisyon ng mga bansang Muslim. Ito ay ituturing na labanan sa panig ng Diyos at ni Satanas. Ito ay ipinahayag sa Ezekiel chapter thirty-eight verse one to six. Sinabi sa akin ni Yahweh, Ezekiel, anak ng tao, harapin mo si Gog sa lupain ng Magog at hari ng mga bansang Meshech at Tubal. Magpahayag ka laban sa kanya at sabihin mong ipinapasabi ko, ako'y laban sa iyo, Gog, pinakapuno ng mga hari ng Meshech at Tubal. Patatalikurin kita ngayon at lalagyan ko ng kawit ang iyong panga. Iaalis kita sa sarili mong bayan. Ikaw at ang iyong hukbo, ang iyong mga kabayo at mga ngabayo na nasa hustong kasuotang pandigma, may pananggalang at tabak. Kasama nila ang kalakihan ng Persia, Ethiopia at Libya na pawang may pananggalang at nakahelmet. Kasama rin ang Gomer, pati ang kanyang hukbo, at ang Betogarma hanggang sa dulong hilaga, pati ang buong hukbo nito at ang kalakihan ng marami pang bansa. Sa Ezekiel chapter thirty-eight verse fourteen to sixteen. Kaya pinapunta ako ni Yahweh sa Gog upang ipahayag ang ganito. Sa araw na namumuhay ng tahimik ang bayan kong Israel, ikaw ay magbabalikwas. Isasama mo ang makapal na tao, isang malaking hukbo na pawang kabayuhan mula sa dulong hilaga. Ang Israel ay sasalakayin ninyo tulad ng rumaragasang bagyo. Ipapalusob ko sa iyo ang aking bayan upang ipakilala sa mga bansa kung sino ako at upang sa pamamagitan mo'y maipakita sa kanila na ako ay banal. Ang kahulugan ng Gog at Magog ayon sa biblikal na paliwanag ay ang pangalan ng mga kaaway ng Diyos sa katapusan ng mundo. Sa pahayag sa Biblia, ang Gog at Magog ay mga bansa at pinuno sa ilalim ng pamamahala ni Satanas kung saan ay nakapropesiya na mananalakay at kakalaban sa bayan ng Diyos na Israel. Ang digmaan ng Gog at Magog ay magaganap sa panahon ng kapighatian, maaaring sa unang tatlong taon at kalahati. Ang pinakamalakas na ebidensya para sa pananaw na ito ay mangyayari ang pagsalakay sa panahon ng kapayapaan sa Israel sa panahon na mahina ang kanilang depensa laban sa mga kaaway.
Walang kapayapaan sa Israel sa panahong ito at hindi kapani-paniwala na ibababa nito ang kanyang armas malibang may magaganap na isang malaking pangyayari. Sa panahon ng pakikipagkasundo ng Israel sa Antikristo, sa pasimula ng pitong taon ng kapighatian, magkakaroon ng kapayapaan sa Israel, ngunit ito ay pansamantala lamang. Ayon sa Ezekiel, ang Diyos mismo ang gagapi sa Gog sa mga kabundukan ng Israel. Napakalawak ng mangyayaring patayan na kinakailangan ng pitong buwan upang ilibing ang mga patay. Sa Ezekiel chapter thirty-eight verse eighteen to twenty-three, pagdating ng araw na iyon, kapag sinalakay na ng Gog ang Israel, aabot na sa sukdulan ng aking puot at sa tindi ng aking galit, lilindol ng napakalakas sa buong Israel.
Tay.
Ang mga isda, ibon at hayop, malaki o maliit at ang mga tao ay manginginig sa harap ko. Ang mga bundok ay guguho, gayon din ang mga bangin at ang lahat ng muog sa lupa. Paghahariin ko sa Gog ang matinding takot at sila-sila'y magtatagaan. Paparusahan ko siya sa pamamagitan ng salot at kamatayan. Siya at ang kanyang mga hukbo ay papaulanan ko ng mga buhawi, malalaking yelo ng apoy at asupre. Sa ganyang paraan ko ipapakita sa lahat ng bansa na ako ay makapangyarihan at ako ay banal. Sa gayoy makikilala nilang ako si Yahweh. Ito ang mga propesiyang nakasaad sa Biblia na hindi pa nangyayari. Ang digmaang sa gitnang silangan ay magiging laban ng Diyos at ni Satanas. Ang eksaktong petsa ng propesiya tungkol sa mga huling panahon ay hindi alam, ngunit ito ay inaasahang magaganap pagkatapos ng rapture. Sa gitna ng magulong kaganapan, mahalagang malaman natin na mayroon tayong kaligtasan at dapat nating malaman na ang Diyos ay kasama natin. Hindi tayo dapat matakot. Sa halip ay hanapin ang katotohanan. Bilang mga mananampalataya, mahalagang kilalanin ang kahalagahan ng mga salita ng Diyos sa pamamagitan ng Biblia. Nakapaloob dito ang mga katuparan ng mga salita ng Diyos, sapagkat ito ay nagbibigay ng matibay na pundasyon para sa ating pananampalataya. Bilang mga Kristiyano, mayroon tayong kasiyahan sa katotohanan na ang ating Panginoong Hesukristo ay nagkatawang tao, namatay para sa ating mga kasalanan at nabuhay na maguli sa ikatlong araw. At dahil sa paghahandog ni Jesus ng kanyang buhay, tayo ay nagkaroon ng kaligtasan. Binibigyang katiyakan nito ang lahat ng mga sumasampalataya kay Kristo na hindi sila mananatiling patay. Sila ay bubuhayin sa kanyang muling pagdating at tatanggap ng maluwalhating katawan. Ito ang ating dakilang pag-asa. Pananampalataya sa Panginoong Hesukristo ang susi at daan ng kaligtasan. Ang kaligtasan ay di mapapasa kanino man maliban sa pamamagitan ng pagsisisi at pananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Ang pananampalataya ay pag-asa sa mga bagay na hindi nakikita ngunit totoo.
Sa pamamagitan ng pananampalataya sa tagapagligtas at pagsisisi, nagiging lubos na mabisa ang kanyang pagbabayad sala sa ating buhay. Sa pamamagitan ng pananampalataya, maaari din tayong tumanggap ng lakas na madaig ang mga tukso at takot sa mundo. Patuloy po tayong manalangin at buong pusong manampalataya sa ating Diyos na buhay mula sa huling panahon. Muli po, maraming salamat. Sana po ay meron kayong natutunan. Ingat and God bless!